So yun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano nga ba kumuha ng N B I clearance gamit ang cellphone natin. So kung paano yun, simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to.
So yun guys, no, ang una mong gagawin, no, kailangan mong magpa-schedule online para magkaroon ka ng reference number. Bali ang U R L or ang website na pupuntahan mo, ito. Ayan, bali yan yung website ng N B I para makakuha ka ng N B I clearance. Yan yung itatype mong U R L, no, para sa tamang website ka mapupunta. Ngayon, kapag ka na-type mo na yon, ito ngayon yung lalabas, no. Ayan, ito yung pinaka-home ng N B I sa pagkuha ng N B I clearance. So, kailangan mo mag-register dito. So, kailangan mo muna mag-fill up sa baba, ayan, kung hindi ka pa register. Ngayon, kapag ka registered ka na, pwede ka na ngayon mag-sign in. Ilalagay mo lang yung email tapos password. Kaya kapag ka mag-register kayo, dapat alam niyo yung email tapos password. Huwag niyo kakalimutan. Ngayon, ang gagawin natin, mag-sign in tayo. Ngayon, kapag ka nakapag-sign in ka na, ito ngayon yung lalabas. Ito yung pinaka-home ng N B I. Ayan, para makakuha ka ng N B I clearance. Ayan, naka-blur lang yung pangalan for privacy. Ayan, tapos kapag kukuha ka ng N B I clearance, i-click mo lang yung apply for clearance. Ngayon, kapag ka na-click nyo na yung apply for clearance, ito ngayon yung lalabas. Ayan, sa may part ng type of I D, dyan mo ilalagay kung ano bang I D yung gagamitin mo. Tapos sa part ng I D number, dyan mo ilalagay yung number ng I D na ginamit mo. Ayan, dapat tama at kumpleto. Kapag ka okay ka na dyan, pwede mo na i-click yung I agree sa baba. Pag click mo yung I agree sa baba, ito ngayon yung lalabas, no? Important reminder. So nakalagay dyan, your registration code or reference number will be provided after you select your payment option. Your reference number shall serve as your gate pass when you enter the N B I clearance processing area. Ayan. To avoid inconvenience and long lines, please pay your N B I clearance fee using your reference number at the selected payment option. Ayan. Para meron kayong idea agad kung paano ba yung gagawin bago nyo kunin yung N B I clearance nyo. Pagka nabasa nyo na yan, pwede nyo na i-click yung close. Pagka na-click nyo na yung close, ito na ngayon yung lalabas. Sa may bandang taas, mababasa nyo, no, select N B I branch. Ayan, bali sa part na yan, dyan kayo pipili ng N B I branch kung saan ba yung pinakamalapit sa inyo para mas madali nyo puntahan. For example, Robinsons Galleria, no, sa Quezon City. Ayan, so pwede nyo i-search dyan, no, meron namang yung drop down sa baba. Ayan, pwede nyo i-check or hanapin yung, uh, pinakamalapit na N B I branch sa inyo. Ayan, ang next naman is yung date, no, kung kailan ba yung gusto mong schedule para kumuha ng N B I clearance. Ayan, bali yung may kulay na blue, yan yung mga may available slots, no. Makikita mo dyan kung pang umaga, A M or P M, at kung ilan ba yung available slots. Ayan, for example, sa July eight, ayan, meron pang one hundred sixty-one slots na available. Ayan, so kiklik lang natin kung ano ba yung gusto nating date, ah, para kunin yung N B I clearance.
Ayan. Ayan, bali kapag ka nakapag-select ka na ng date na gusto mo, sa may bandang baba, makikita mo na, no, yung particular at yung amount na babayaran mo, no, makikita mo dyan one hundred thirty pesos. Ayan, nakalagay, multi-purpose clearance, one hundred thirty pesos. Ayan, tapos makikita mo na rin yung appointment schedule mo. Ayan, Monday, July eight, Robinsons Galleria, kung saan nga bang N B I branch. Ayan. Tapos sa may bandang baba, nakalagay dyan, to complete transaction, please choose payment option. Ayan, bali ito yung mga available na payment option para makapagbayad ka ng fee sa N B I clearance. Ayan, pwedeng bank over the counter, online bank, cash payments, EasyPay, seven eleven, ayan, Visa, Mastercard, GCash, Paymaya, ShopeePay, at DragonPay. Ayan, usually ang ginagamit natin is yung GCash. So, kiklik lang natin yung GCash. Ayan, pag click mo yung GCash, ito na ngayon yung lalabas. Payment, a reminder. Once you click proceed to payment, here are the next steps. Ayan. So, a reference number will be generated. Use your GCash app, ayan, for payment. Ayan, pay using reference number or scan Q R code. Ayan, so ibig sabihin, ang next daw is magkakaroon ka na ng reference number tapos pwede mo nang bayaran through GCash app. Ayan, so click mo lang yung proceed. Ayan, pag click mo yung proceed, ito na ngayon yung lalabas. Payment. Ayan, makikita nyo yung transaction summary. Ayan, yung particular, tsaka yung amount. Ayan, multi-purpose clearance, one hundred thirty pesos. Ayan, tapos yung appointment schedule. Ayan, tapos sa may bandang baba, i-click nyo lang yung proceed to payment. Ayan, pag click yung proceed to payment, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, meron ka na ngayong reference number. Ayan, N B I clearance fee. Ayan, one hundred thirty pesos. Tapos yung system fee is thirty pesos. Ayan, tapos total amount to be paid is one hundred sixty pesos. Bali, yan yung kailangan mong bayaran, no? one hundred sixty pesos sa GCash. Ayan, tapos i-click mo lang yung accept sa baba. Tapos makikita mo ngayon yung reference number mo sa part ng transaction. Ayan, bali kiklik mo lang yung transaction at lalabas na doon yung details, yung reference number, ayan, yung status. Tapos pwede ka na ngayon magbayad sa GCash gamit ang reference number na yan. Ayan, so naka-blur na yan for privacy. So ayun guys, no, bali ganun lang kadali magpa-schedule at mag-generate ng reference number kapag kukuha ka ng N B I clearance. Ngayon kapag ka nakapagbayad ka na ng fee sa N B I clearance, pwede ka na ngayon pumunta, no, doon sa N B I branch para kumuha ng N B I clearance. Ayan, tapos mas maganda, no, kapag ka meron kayong reference number, ayan, or yung screenshot ng appointment schedule nyo or yung reference number sa cellphone nyo, no, pag pupunta na kayo ng N B I clearance. At dapat dala nyo rin yung proof of payment nyo, nakatunayan na nagbayad na kayo doon sa fee ng N B I clearance.
Tapos dapat meron kang dalang two valid I Ds, hindi pwedeng isa lang. Kung wala kang I D, license or certificate yung dadalhin mo.
Pwede din na isang valid I D tapos yung lumang N B I mo. Pwede naman yun, no? Tinatanggap nila yun. Basta meron kang isang valid I D tapos isang lumang N B I clearance. Pero kung nakalimutan mo sa bahay yung isa mong I D, pwede naman kahit picture lang sa cellphone mo, no? Picture ng I D mo na nasa cellphone. Pwede naman yun. Ayan. So pwede yung isang valid I D tapos isang picture ng I D mo na nasa cellphone. Pwede mong ipakita yon. Ayan. Tapos sa lalaki, dapat tanggalin yung mga hikaw. Ayan, kung may hikaw ka, dapat tanggalin yan. Kasi pinapatanggal yan ng staff ng N B I kapag kakukuha ka ng N B I clearance. Ngayon guys, kapag ka nasa N B I ka na para kumuha ng N B I clearance, ang proseso na pagdadaanan mo doon is biometrics, tapos pipicturan ka, no? Ayan, after nun is releasing na ng N B I clearance kapag wala kang hit. Kasi kapag ka meron kang hit, no, i-verify pa nila yon, tapos pababalikin ka na lang after ng mga ilang araw.
So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea kung paano ba kumuha ng N B I clearance. Ayan, sana supportan niyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So dito lang muna, ingat kayo palagi and peace out.